Smiley, bilisan mo! Ang ganda-ganda, sigurado magugulat ka.
Diana, may training tayo ah.
Oo, mascot. Ipapakita ko lang kay Smiley yung dress ko.
Oh, nasa na yung dress mo?
Smiley, ewan ko. Nilagay ko lang yung dress ko dito. Mascot, nasa na yung dress ko?
Diana, anong dress?
Yung dress ko para sa prom, nilagay ko dito. Girls, alam niyo ba? Bumili na ako ng dress ko para sa prom. Ang ganda-ganda! Masyasya kayo kapag nakita niyo. Nasaan na, Diana?
Nasaan na, Diana?
Oo, ipapakita ko sa inyo. Dala ko dito sa school. Alam niyo ba? Dalawang dress lang daw yun sa buong mundo. Yung isa, sa akin na. Hindi ako makapaniwala, girls.
Wow!
Wow! Diana, mahal ba? Oo, girls, mahal siya. Alam niyo ba, naubos ko yung ipon ko ng buong taon dahil sa dress na yon.
Teacher Mike, sige na, payagan mo na ako please. Kailangan ko sumayaw.
Hello, Teacher Mike. Good morning. Good morning, Teacher Mike.
Hello, girls. Ryan, pwede naman yung sayaw na yan sa summer vacation. Ngayon, kailangan muna natin mag-aral. So hindi mo ako pinapayagan, Teacher Mike. Sorry, Ryan, hindi. Sana huwag ka magalit, ah. Tandaan mo yan, Teacher Mike. Sa summer vacation sa country house, walang dancing na mangyayari.
Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Frogs, pwede ba? Wag nga kayong tumalon-talon sa harap namin.
Oo nga! Doon nga kayo sa training room mag-practice!
Hoy! Mga athletes kami!
Magte-training kami kung saan namin gusto. Oh, Bunnies, alam niyo ba na wala yung Coach Abby niyo ngayong araw? Kawawa naman, sumakit yung ulo sa inyo. Ano? Siya kaya yung may problema, hindi kami. Ano namang klaseng coach yon? Napaka-plastic. I hate her. Mas mabuti pa nga i-train niya kayo eh, kasi pareho kayo ng mga ugali. Ano, Sophie? Na-record mo ba? Oo, lahat. Maririnig ni Coach Abby lahat ng sinabi niyo sa kanya bukas. Kaya humanda na kayo bukas. Eh di maganda, sabihin niyo rin sa kanya na ang baho ng kilikili niya. Sa birthday niya, reregaluhan namin siya ng deodorant.
Girls, ang sweet-sweet niyo talaga.
Kanino ka mas naiinis? Sa bunnies o frogs?
Pareho lang ako naiinis sa kanila, lalo na kapag magkasama sila.
Oo nga, umalis na nga tayo dito.
Oo, tara.
Nagre-record ka pa? Oo, naka-record pa. Bukas, malalaman ni Coach Abby yung totoo niyong ugali. Siya na yung magiging coach namin. At gagawin niya kaming mga champions. Frogs. Frogs, kahit kailan, hindi kayo magiging champions. Girls, eto yung dress ko.
Wow, Diana, ang ganda.
Diana, ang ganda! Pero bakit ang iksi? Girls, kasi dati nag-long dress na ako. Para maiba naman, di ba? So ano girls, ano sa tingin nyo? Ano sa tingin namin? Siyempre, wow!
Siyempre, wow. Tsaka dalawang dress lang yan sa buong mundo, di ba?
Sa totoo lang, gusto ko rin magka-exclusive dress na ganyan. Girls, eh anong problema? Eh di maghanap na rin kayo ng dress nyo. Basta ako, in love na in love sa dress na to. Ang ganda.
Ako rin, in love sa dress niya. Blandy, anong ginagawa mo? Dress ng bunny yan.
Mas bagay kaya sa akin yan. Ako rin, hindi pa ako nakabili ng dress ko.
Buti pa yung mga bunnies nagre-ready na. Tayo wala pa.
In short, girls, tayo yung magiging pinakamaganda sa prom. Tatalbugan natin silang lahat.
Tatalbugan natin silang lahat. <laughs> Bleh.
<laughs> Tatalbugan ko lahat sa prom. Makikita niyong lahat.
Blandy!
Blondie! Girls, bantayan niyo yung pinto.
Oh my God, mas bagay sa akin, di ba? Tama ba ako? Blandy, ano ka ba? Huwag mo ngang sabihin na nakawin mo yan. Blandy, nababaliw ka ba? Kay Diana yan. Mahal niya binili yan. Hindi mo afford yan. Hindi ka niya patatawarin kapag ninakaw mo yan. Bakit? Sasabihin niyo ba sa kanya, di ba dalawang dress to sa buong mundo? Eh di yung isa, sa akin. Tig-isa kami, di ba?
Wow, Blandy, ang galing mo talaga.
Alam mo, mapapahama kami dahil sa ginagawa mo. Okay, dress ko, dito ka muna. Kukunin kita after school. Diyan ka muna. Girls, ano bang pinoproblema niyo? Akin na yon.
Okay, class. So malapit na yung ating Oh, relax lang, relax lang.
prom night!
May kailangan tayong pag-usapan.
Sir Mike, gusto ko sa yacht. Seryoso, Leila. Kami gusto namin sa restaurant.
Kompleto na yung budget natin para sa prom night natin.
Hello, Teacher Mike. Good morning. Sorry late kami.
Ngayon kompleto na yung budget natin, magdi-decide tayo ngayon kung saan natin gagawin. Sa yacht, sa restaurant, at yung huli, picnic sa woods. Ano, Teacher Mike? Picnic sa woods? Parang hindi naman bagay sa prom night.
Ayoko nga mag-picnic sa woods. Sa kabilang street lang may forest. Pwede tayong mag-picnic anytime. Teacher Mike, kami ng mga bunnies gusto namin sa restaurant. Para doon na lang tayo mag-party. Kasi kung sa yacht, masyadong masikip.
Ako gusto ko picnic sa woods. Magro-roast ako ng marshmallow tsaka sausages. Para kang bata, hindi naman camping yun. Basta kami ni Kev sa yacht. Oo, tama. Masarap mag-party sa yacht.
Ano bang pinag-uusapan nyo? Frogs, huwag kasi kayong nagpapalate. Pinag-uusapan namin kung saan tayo magpa-party sa prom night. Gusto namin sa restaurant. Da, old school yung restaurant na yan. Mas maganda sa yacht. Lahat boto sa restaurant.
Guys, nag-usap kami ni Coach Abby at ang gusto niya, dun daw tayo sa yacht. So, okay na ba? Sa yacht tayo?
Yes!
Ayos!
Teacher Mike, ano namang kinalaman ni Coach Abby dito? Prom night namin to, kaya kami yung magde-decide, di ba? Kaya nga tayo nagbobotohan, di ba? Tama ako, Teacher Mike? Okay guys, magbotohan na tayo para matapos na to. Anong boto mo, Ryan?
Magpa-party tayo sa restaurant. Ako sa woods.
Ako sa yacht. Kami sa restaurant.
Kami sa yacht.
Kami, Teacher Mike, sa restaurant. Doon tayo magpa-party. Kasi kapag sa yacht, baka sumobra yung mga tao. Hindi pwede.
Ah, okay. Ang sabi ni Coach Abby, hindi pa daw siya nakapunta sa yacht. Tsaka gusto daw niya mag-sunbathing dun. Kaya final na guys, sa yacht tayo magpa-prom night. Enjoy natin yung gabi, okay?
Yay! Doon tayo sa yacht magpa-party. Sandali lang, Teacher Mike. Parang may mali dito. Mas maraming bumoto sa restaurant kesa sa yacht.
Diana naman, once a year lang to. Anytime naman pwede kang dalhin ni Smiley sa restaurant, diba?
Unfair ka, Teacher Mike. Diana, wala naman talagang justice dito sa school.
Tsaka para hindi na kayo gumastos para sa dress, magsuswimsuits kayo.
The best ka talaga, Teacher Mike. Pero Teacher Mike, bumili na ng dress si Diana. Exclusive, expensive. So, anong problema? Eh di isuot niya. Basta ako, magsuswimsuit sa yacht. Magdadala ako ng one-piece tsaka two-piece. Excited na ako.
Pare, bakit pumipito ka? Type mo ba si Layla? Swimsuits pare, lahat naka-swimsuits.
Oh my God, girls! Hindi ako ready mag-swimsuit. Not yet. Oo nga, ako pa man din ang dami kong kinaing pizza.
Eh di mag-rash guard na lang tayo. Kunwari, para hindi tayo masunog sa sun.
Oo nga, good idea. Hindi nila makikita yung mga bilbil natin. Ang galing mo talaga, Sophie.
Oh my God, wala yata akong kakompetensya.
Okay, final na ah. Magdala kayo ng mga swimsuits nyo, tsaka huwag nyo rin kalimutan magdala ng SPF 50.
Oh.
Bato, bato, pick! Bato, bato, pick!
Eto na yung hot choco nyo.
Okay, tayong dalawa. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Oh, talo ka. Ikaw magtatakas ng kotse ni Daddy. Ano ba yan? Kapag kinuha ko yung kotse ni Daddy, baka malintikan ako pag nahuli niya ako. Hoy bata, eh ano naman pakialam namin? Ikaw naman yung mapapagalitan eh. Hindi kami. Pare, pero kapag nahuli si Timur, ikaw pa rin papagalitan kasi ikaw yung nakakatandang kapatid eh. Oo, kapag nahuli ako ni Daddy, sasabihin ko, ikaw nagpilit sa akin.
Ano ba guys?
Guys, kailangan magawa na natin ng paraan to. Kailangan na kailangan natin ng sasakyan para sa prom night. Alam ko pare, bakit? May naisip ko bang paraan? Eh di mag-rent na lang tayo.
Ah.
Ah, o sino magre-rent ha? Ikaw.
Ikaw.
Ikaw yung pinakamatanda dito, di ba? Ah, hello. Pwede ba mag-rent ng kotse? Ah, anong kotse? Siyempre yung magugustuhan ni Diana, yung Lamborghini, yung color green.
Oo.
Smiley, pinaparinggan ka ng bonjing oh. Hello? Pwede ba mag-rent ng kotse? Oo, yung pinakamaganda, yung yellow Lamborghini Urus. Magugustuhan ni Diana yun.
Salted caramel latte daw si Yana tsaka Green.
Ano ka ba, pizza? Alam mo namang wala tayong salted caramel, di ba?
Eh sabi nila salted caramel lang yung gusto nila.
O anong gagawin ko?
Ewan ko, lagyan mo na lang ng asin yung caramel latte.
Okay, sabi mo eh. So may bago na tayo sa menu, salted caramel.
Okay, Green, sabihin mo na yung proposal mo. Baka makita pa ako ni Layla dito. Sigurado magagalit yon. Sisigaw na naman yon. Bilisan mo na.
Bakit? Pinagbabawalan ka ba ni Layla makipag-usap sa iba?
Alam mo na, best friend, gusto niya kami lang dalawa yung magkasama.
Well, meron akong proposal sa'yo na hindi mo matatanggihan. Alam mo naman na swimsuit designer ako, di ba? Di ba saya tayo magpa-prom? Ready ka na ba?
Oh my God, oo nga no. Long dress pa man din yung nabili ko.
Wala na, hindi mo na masusuot yung long dress mo. Tignan mo na lang tong binibenta kong swimsuits. Mini G-strings with stripes.
Ayoko, Green. Masyado naman yung open. Hindi ko kayang isuot yan.
Okay, sige. Eto, original swimsuit na lang with strawberries.
Green, anong sinasabi mo? Anong strawberries?
Okay, eto na lang. Exclusive model. Pineapple o coconut?
Green, sino bang nagsabi sa'yo na mag-design ng swimsuits?
Yung brain ko. Genius ako, Yana.
Sorry, Green. Mag-order na lang ako ng normal na swimsuit. Doon na lang sa boutique.
Normal na swimsuit? Oh my God, sigurado walang titingin sa yung lalaki. Ang gusto ng mga guys, sexy. Ano, order ka na? Yana, anong ginagawa mo?
Ayan na si Layla. Layla, namimili ako ng swimsuit kay Green. Anong gusto mo? Strawberry, coconut, o pineapple? Pili ka na.
Oo, eto yung mga swimsuits na dinesign ko. Alam mo, Green, umalis ka na nga dito. Dalhin mo yung mga swimsuits mo.
Sandali lang, Yana. Anong klaseng friendship to?
Anong-anong klaseng friendship? Umu-order lang ako ng swimsuits.
Okay, girls. Aalis na ako. Pag may naisip kayong design, sabihin nyo lang sa akin, ha? Okay? Bye!
Sige, Green. Mag-iisip ako.
Mag-iisip? Makita pa kitang kausap ni Green. Tapos na yung friendship natin.
Namimili lang ako ng swimsuit. Wala akong isusuot.
Yana, bumili ako ng swimsuit kahapon. Ibibigay ko yung luma ko sa'yo.
Ano yon? Yung may polka dots?
Hindi polka dots yon. Cherries.
Smiley, Lamborghini, cool! Oo guys, pero ako magdadrive ah. Oo, alam namin.
Hello boys, kumusta?
Hi.
Hello Smiley. Ah, nakabili ka na ba ng suit para sa prom night?
Oo, nakabili na ako.
Well, hindi mo na kailangan yon.
Bakit, Diana? Hindi ka ba mag-a-attend ng prom?
Hindi, Smiley. Mag-a-attend ako ng prom. Oo, magsuswimsuit tayo sa prom. Ibig sabihin, magsuswimming trunks kayo. <laughs>
<laughs> Nakakatawa, girls.
Hindi nakakatawa, boys. Totoo yon. Etong si Teacher Mike, sabi niya, sa yacht daw tayo magpa-party sa prom.
Ano? Anong sabi niya? Eh gusto natin sa restaurant, di ba?
Sorry guys, nakabook na yung yacht. Nainis talaga ako. Bumili na ako ng expensive dress, tapos hindi ko masusuot. Oo nga, wow pa man din yung dress. Girls, o-order muna ako ng mojito, tsaka paaalisin ko yung Romeo na yan sa table natin.
Ah, hello. Nag-change mind na ako. Hindi na pala green Lamborghini. Ah, yung Rolls Royce na lang. Yung kulay pink, yung teterno sa dress ni Diana. Sigurado, sasakay sa akin si Diana.
Smiley, nagsho-show off na naman yata si Romeo.
Diana, bayaan mo yan. Wala namang kausap sa phone yan eh. Nagkukunwari lang. Typical Romeo.
Alam mo ba, Smiley, yung binili kong dress, dalawa lang yun sa buong mundo. Binili ko na yung isa. Gusto mong tingnan? Ipapakita ko sa'yo.
Siyempre naman, babe. Kailangan ko makita yan, no?
Okay, sige. Girls, babalik kami agad. Ice, pwede ba ako mag-order ng swimsuit?
Pizza, ano ba kinalaman ng chocolate fondue sa swimsuit mo?
Ice, wala ka talagang alam. Yun yung uso ngayon, no?
Green, manahimik ka nga. Ano? Swimsuit? Chocolate fondue?
Ice, designer swimsuit yon. Gusto ko yon. Eto pizza, chocolate fondue swimsuit. Igagawa kita. Ah, Green, meron ka bang swimsuit na may strawberry? Siyempre meron. Well, pang-reserve mo ko. Okay.
Green, gumagawa ka ba ng swimming trunks?
Okay, Green. Sabihin mo na lang magkano. Siyempre, Romeo, pwede kitang igawa.
Sige, kulay pink. Yung terno sa dress ni Diana, tsaka sa pink Rolls Royce.
Oh, pink Rolls Royce. <laughs> Mary, nag-order ako ng swimsuit, yung may strawberries. Ako bibili ng butterfly swimsuit. Smiley, bilisan mo! Ang ganda-ganda, sigurado magugulat ka.
Diana, may training tayo ah.
Oo, mascot. Ipapakita ko lang kay Smiley yung dress ko.
Oh, nasaan na yung dress mo?
Smiley, ewan ko. Nilagay ko lang yung dress ko dito. Mascot, nasaan na yung dress ko?
Diana, anong dress?
Yung dress ko para sa prom, nilagay ko dito. Frogs, nakita niyo ba yung dress ko? Yung pink tsaka gold, nandito lang sa locker ko.
Ano?
Wala kaming pakialam sa mga dress niyo. Hindi namin nakita. Huwag mo kaming tanungin. Papanong hindi niyo nakita? Nandito lang yung sa closet ko. Oh no.
Diana, anong problema?
Smiley, hindi mo ba naiintindihan? Ninakaw yung dress ko. May kumuha.
Diana, baka na-misplace mo lang. Sigurado, wala na naman kaming training. Oo, mascot, walang training. Nawawala yung dress ni Diana.
Kawawa naman si Diana.
Uy, mga palaka, di nakakatawa. Baka mamaya kayo pa yung kumuha.
Wala kaming kinalaman dyan.
Okay, Romeo, ingatan mo tong pera ha. Dali mo sa opisina ko, sa safe, okay? Okay, Uncle. Alam mo pa yung password, di ba? Oo, hindi na ako bata, Uncle. Ingatan mo yung pera ha. Teacher Mike, may sasabihin kami.
Teacher Mike, may sasabihin kami.
Tabi nga kayo dyan.
Bonjing.
Ikaw ang tumabi. Boys, ayoko nang pag-usapan yung yacht. Final na yun. Teacher Mike, bakit naman sa yacht? Mas malaki yung space sa forest. Birds, nature, alam mo na. Matagal ko lang pangarap mag-bonfire. Magro-roast ako marshmallow tsaka sausage. Bakit naman sa yacht, Teacher Mike? Oo nga, Teacher Mike. Patrick, kung gusto mo mag-roast ng marshmallow tsaka sausages, eh di pumunta ka mag-isa sa forest. Anong problema? Wala namang pumipigil sa'yo. Isa pa, Teacher Mike, hindi ako marunong lumangoy. Ayoko sa yacht, ayoko sa dagat. Naiintindihan mo? Ako naman nasisisik. Alam nyo, nakakahiya kayo. Ang lalaki yung tao, takot kayo sa tubig. Umalis na kayo dito. Final na yung sa yacht. Ayos ka talaga, Teacher Mike. Oo nga, Teacher Mike, ayos ka. Ang gawin nyo, bumili na kayo swimming trunks nyo, mag-swimming lesson na rin kayo.
Guys, nawawala yung dress ko. Ipon ko yun ng buong taon.
Babe, huwag ka na malungkot. Dress lang yun. Pwede pa naman tayong bumili.
Diana, di ba sabi mo dalawa yung dress na yun sa buong mundo? Eh di bilhin mo yung isa. Good idea, Nat. Bakit? Bibigyan mo ba ako ng pambili? Oo, bibigyan kita. Kaya lang wala akong pera ngayon. Yun yung sinasabi ko. Wala na akong pera pambili ng second dress. Sino kayang nagnakaw ng dress ko? Nakakaawa naman si Diana. Ninakaw yung dress niya.
Oo nga, may...
Tama na nga yung dress na yan.
Oo nga, girls. Tara, mag-training na tayo. Diana, Diana, totoo ba yung sinasabi nila? Sa yacht daw tayo magpa-party? Hindi, girls. Sa restaurant tayo magsi-celebrate. Doon tayo magpa-party. I-ready na yung dress niyo.
Talaga? Yay!
Anong sabi niya?
Anong sabi niya? Sa restaurant?
Order na kayo ng swimsuit. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes, guys. Bye!
Bye!
Oh no, nagsho-show off na naman si Romeo.
Huwag mong pansinin yan. Ano kasi? <laughs>
Ice, pwede ba akong umorder ng swimsuit?
Anong chocolate fondue eh? Ay, fondue pala. Fondue. <laughs>
Diana!
Diana, wow!
Wow! Ang ganda!
Ang ganda! Ang ganda-ganda. Gusto, ano kasi yon?
Oo, gagawin niya kami. Oo, gagawin niya kami mga champions. Frogs! Ay, natanggal.